Hello mga mams! Welcome na naman sa bagong ganap ng buhay namin. For this video mga mams, ipapakita ko po sa inyo yung isang bagay na ginawa namin sa aming inahin na bago lang po nanganak. Mga 10 days pa nga lang po mga mams matapos niyang manganak nang mapansin namin na ang mga biik niya pala ay nagtatae at medyo lumiit po ang mga pangangatawan. Dahil nga kasi simula pa lang ng kanilang pagtatae, kaya nagbigay na agad kami sa mga biik mga mams ng Digestate. Hinalo po namin ang Digestate powder sa kalahating baso ng tubig at unti-unti itong pinainom sa kanyang mga biik. Nagturok din po tayo ng 2 ml na Pitoxal sa ating inahin upang matulungan siya na mapabilis ang pagdaloy ng gatas sa kanyang katawan. Nagdagdag din po tayo ng feed sa kanyang pakain at ilan pong vitamins. Sinigurado din po namin na nakakainom talaga ng maraming tubig ang aming inahin sa araw-araw para na din po hindi siya ma-dehydrate sa umaga kasi nga napakainit din talaga ng panahon. Pinaliguan din po natin ang ating inahin 3 times a day para hindi po sila ma-stress. Makaraan nga ng ilang araw mga moms ay muli na nanumbalik ang magandang produksyon ng kanyang gatas.